Guys, nandito kami sa MGM. Bawal dyan. Huhulihin tayo.
Dining. Hotel.
Tingin muna si Chef ng ano, map. Kung saan kami pupunta. <laughs> Hindi na kompleto, hindi kami nakasakay ng cable car. <coughs> Kaya dito na lang kami sa MGM. Bukas balikan namin, guys, ang cable car. Saan pang? Ha? Ha?
Wala atang pasyalan.
Di pa ta kasabot to eh. <coughs> Na English. Ayan.
Spectacle.
<coughs> Dai Leon, are you here? Ah, dito tayo sa may ano.
Where?
Dito tayo, oh. Yan.
You're here.
Yeah.
Yeah, you're here.
<coughs>
So Tai Fok. Two.
Nabuang na nag-ubo na ko eh.
Wala silang pasyalan. Wala silang store, no? Meron sila ATM at the moment. Department store wala. No?
Five Foot Road Ghost. Meantime. Di ikutin lang natin. Ayan, may Starbucks nga eh.
Oh, magkape man ka sa Starbucks. Tara,
tara, tara, tara.
Ayun nga. <laughs> Starbucks. Ha? Yan nga, dito nga. Just walking.
Pwede na picture.
Oh. Ha? Ano?
Sabi kasi dito na ako.
<laughs> CR ako. Mag-CR lang mo diha. Mak, ang cute, Mak, oh. Ang cute, guys.
Ayan guys, nag-walking na kami sa loob ng MGM. Na may mga ano din sila ah. Yes, mga bongga. Bongga yan sila. Kaya nga. Ayan. Ayan pa oh. Pwede ah. Pwede yan. Wow, ang ganda. Yeah.
Wow, ang ganda ng loob ng MGM.
Ay na. Ayan, guys.
Wow. It's an amazing place. At my family.
Ayan na po. <laughs> Padpad dito sa MGM. Ang ganda man. Uy, pang na ang ganda oh. Ayan oh. Kuya.
Dali, gunit dito sa ikog.
Dali na, kuya. Ma.
Gunit sa ikog.
Dali na.
Dali na.
Dali na.
Dali dool dito ba?
Dito, dito bay. Kay 0.5 ta ba?
Ayun,
Ato ba? Ato ato ba?
Dali ba?
Ato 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 sa ato ba?
Ato tato ba nga makita ko pa. Ako nakita eh.
Sibog diri, Max.
Sibog, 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 sibog.
Grabe na pud mo makita.
Bebe, tara be. Ang ganda ng mga kuha dito talaga.
Nindot Picture.
O, di na. Pang, di na pang. Oh. Pang, Mak, gunit na sa buntot, Mak.
Gunit sa ikog dito.
Dali na, Bi.
Dali ba?
Diyan, pinutan na pang kay picture ba? Ayun na.
Katong ibabaw mo.
Sino na yan? Isa kay na nimo dito padung bukid.
<laughs> Ayan ang aking three boys. Hindi nakasakay ng cable car. <laughs> Nagmuni-muni sa MGM.
Uli na tata.
<laughs> Ayan guys, tapos na kami nag MGM. Ayan, thank you for watching.
Bye guys.
Bye bye.
Mama, Bye-bye ka.
Bye bye. Bye guys.
Bye-bye.
Bye bye anak.